Kung akong tatanungin bilang isang practicing lawyer, hindi yan problema sa amin. Kasi kung may question tayo sa pagnotaryo ng testimonya ni former Marine Orly Guteza, eh di ipanotaryo lang ulit. Sabihin, okay, may question sa pagnotaryo nito, sa unang pagnotaryo, eh di panotaryohan ulit, dissolve yung problem.
Itong issue po ng maanomalyang flood control project, sa mga development ngayon sa investigasyon, yung pag-question doon sa mga nagiging witnesses, pag-question doon sa pag-notaryo doon sa affidavit, doon sa witness na inilabas, no, sa tulong ni Senador Marcoleta. Ano pong masasabi niyo po doon? Kasi kini-question yung kredibilidad nito at bilang isang abogado, gaano kahalaga, may bigat pa ba halimbawa na questionable yung kanyang notaryo pero siya ay nanumpa at ipinaliwanag yung kanyang panig dyan mismo sa Senado? Attorney, ano pa masasabi niya rito?
Ang issue ng notaryo, ang notaryo ay it involves yung testigo o yung affiant, no? Yung siyang nagsumpa sa isang statement o sa isang pangyayari, yung witness. At yung officiating officer o yung notary public, kung saan siya yung opisyal na humarap, no, sa affiant. Now, alam natin dyan sa atin sa Pilipinas, no, maraming mga abogado na kami yung lisensyado na maging notary public. Eh, ano yan, separate yan na authority na kinukuha namin sa Regional Trial Court. Separate authority yan from being a lawyer, no? Kasi hindi lahat ng abogado ay notary public. You have to apply for it. So, if you're a notary public, obligasyon mo na bago kang magnotaryo ng isang dokumento, whether sa affiant o sa isang kontrata between two contracting parties, nakalagay dyan na subscribe and sworn to before me sa harap. Now, kung merong pagpepeke sa isang dokumento, Yung pwedeng managot dyan, no? Yung lahat ng parties sa dokumentong yan. It could be the affiant. It could also be the notary public. Or it could be a third party. Third party, yung wala sa mga pangalan na nandyan sa affidavit o sa kontrata. Eh, yung mga nangyayari kasi dyan sa, lalo na sa Maynila, marami tayong nakikitang mga lugar, may nakalagay, lalo na sa tabi-tabi ng government office, may nakalagay notary public. At kahit ako, no, pag naghahanap ako ng notaryo publiko sa Maynila, ang hirap-hirap maghanap ng isa talagang malaking law office nga merong regular notary public, but nakikita lang natin sa tabi-tabi may karatula nakalagay notary public at meron diyang tao, merong computer na harap o yung iba typewriter. Yung ginagawa ko, nagtatanong talaga ako, "Sir, ma'am, abogado po ba kayo na notary public?" Yung iba nagsasabi na, "Ay, si attorney wala ngayon dito, pero pwede mong iwan ang iyong papeles. O ano yung gusto mong ipanotaryo, itatype natin. Then balik ka lang sa ganitong araw. O sige, papasok ko lang sa itong kwarto. Paglabas, pirmado na." Yung tanong, alam ba ng taong nagpapanotaryo kung yung kaharap niya totoong abogado? Or baka mamaya yung pumirma ay secretary lang, staff, o worse, peke. So, yung affiant o yung the witness sa sirkumstansya na ganyan, biktima lang ng isang notary public na hindi pala lisensyado. Nagkukunwari lang or staff, isang staff lang ng abogado na ginawang negosyo ang pagnonotaryo at inauthorize yung kanyang secretary na po pumirma o ipeke ang kanyang pirma. Yan po ang pwedeng mga posibilidad. Now, narinig ko lang sa balita na si Senator Marcoleta gusto niyang ipasubpoena yung notary public, dalhin sa Senate investigation para matanong. Pero ito'y kailangan pa ng permission ng chairman, no, ng Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson. So, although may nakasabi sa balita na tinututulan ito ni Senator Lacson kasi binigay na raw ito sa RTC sa pag-iimbestiga, Nasa balita lang yan. Pero kung gusto niya na masolve kaagad ang problema, dapat isubpoena ng Blue Ribbon Committee ang notary public at si Guteza, si former Marine Guteza, at tanungin sa circumstances regarding the notarization ng testimonya ni Guteza. At kung akong tatanungin bilang isang practicing lawyer, hindi yan problema sa amin. Kasi kung may question tayo sa pagnotaryo ng testimonya ni former Marine Orly Guteza, eh di ipanotaryo lang ulit. Sabihin, okay, may question sa pagnotaryo nito, sa unang pagnotaryo, eh di panotaryohan ulit, dissolve yung problem, yung testimony is preserved. At yung sinasabi nga, there was another taking of oath during the Senate hearing itself. Kasi yung dokumento prinesenta doon at tinanong kung totoo ba to. So, ang mas importante, ang nilalaman ng dokumento, whether it is the truth or it is a falsehood. Dapat kung naghahanap ng katotohanan si Chairman Senator Lacson, ipatawag ulit si Guteza, patawag ulit yung lahat ng persons involved, pati si Senator Marcoleta tanungin at ipatawag yung notary public para malaman natin anong katotohanan regarding the circumstances sa pagpirma dyan. But that is just secondary. Ang mas importante, yung laman ng testimony. Bakit, nagtataka ako, bakit ganyan yung posisyon ni Senator Lacson, parang pinapahirapan mapasok yung testimony ni witness Guteza. Rather than get more witnesses, kasi masyadong mabigat yung kanyang testimonya na nagsasabi siya na male-maletang pera dinideliver sa bahay ni Congressman Zaldy Co at nadamay pa, yung si former Speaker Romualdez. Mabigat talaga yung paratang.